Bakit? Ang pinakapopular na tanong ng lahat ng tao, bakit wala pa akong boyfriend? Bakit yung aso ko meron? Bakit may ganitong sakit yung mabait na tao? Bakit ganon? Bakit ganyan? Sinasabi ng maraming pilosope na may kahulugan ang lahat. Eh, ano nga ba ang ibig sabihin ng kahulugan? Ano nga ba ang kahulugan ng kahulugan? Ayon sa dakilang propesor ng kasaysayan ng Ateneo na si Ma'am Estela Banasihan, kung hihimayin natin ang pagkabuo ng salitang kahulugan, mapapansin ang tatlong hati nito. Una, ang ka, na ang ibig sabihin niya ay kasama, kasapi at kasabay. Konektado ang lahat ng bagay na nangyayari sa atin. Konektado rin ang lahat ng kwento ng iba't ibang tao. Lahat ito ay bumubuo sa human experience, sa saysay ng lahat. Ang pangalawang bahagi ng pagkahati ay ang hulog. Sa una may ka, ngayon may hulog. Lahat ng bagay sa natural na mundo ay nahuhulog tungo sa sentro ng mundo. Mga patak ng ulan, nahuhulog pababa. Ang bagay pag tinapon, nahuhulog. Lahat ng laws of nature ay base sa gravitas ng mundong ating kinagagalawan. So meron tayong ka, meron tayong hulog, at ang huling bahagi, ang an. Na bumubuo ng salitang kahulugan. Ang an, ginagawang pangalan ang mga aksyon. Isa itong hulapi, bahagi ng pananalita, ang an. Pag dinagdagan mo ang isang salita ng an, kadalasan, ibig sabihin ay nagiging estado ito, ang kahulugan, ang estado ng pagkahulog ng mga bagay-bagay sa tamang paraan, tamang oras, at sa tamang lugar. Ang kasaysayan, ang estado ng pagkakaroon ng saysay patingin sa likod. Ang kabaklaan, ang estado ng pagiging bakla. So, yun. So, dyan natin makita ang ibig sabihin ng kahulugan. Lahat ng bagay na nangyayari sa buhay ay makahulugan. At para sa akin, ang pinakahulugan ng lahat ay ang pagbuo ng daan tungo sa pagiging ganap na tao. May mga pangyayaring nauulit upang madiin ang isang bagay na kailangan matututo. May mga pangyayaring mukhang malabo sa unang tingin, pero paglaon at sa paglingon natin sa daan, mapapansin na, uy, Maaari na akong gumuhit at ikonektado ang lahat ng mga tuldok. Sa unang akala ay mga malabo at walang kwentang mga pangyayari sa buhay. Pag ikonekta, yun, mabubuo na tayo ng daan. May mapa na tayo. At dyan natin malalaman kung saan tayo patungo. Muli, ito ang kahulugan ng kahulugan ng ating TEDx Talk na tumutukoy sa mga malabong bagay sa buhay nang lahat ay nahulog sa tamang oras, tamang lugar sa ating buhay. Si Paolo Vergara, 2ABCOM. Maraming salamat. Fil12AA.